Isang babaeng naakusahan ng kanyang asawang doktor ng adultery ay nakidnap at na-rape. Ito ang lugar kung saan dinala ang isang babaeng nakidnap at ikinulong ng mahigit 7 buwan. Ikinuwento ng babae sa kanyang pamilya at sa pulis ang mga pangyayari. Nilabanan daw niya ang kanyang kidnapper at rapist pero binugbog daw siya nito. Ngayong 9 na buwan ng buntis ang babae, inakusahan niya ang kidnapper na si Wang Chuan-Hao ng pagkulong at pag-rape sa kanya. Iniwan ng babae ang kanyang asawang doktor, dala ang kanilang dalawang anak, 2 taon nang nakalipas. Nagbukas siya ng isang restaurant para kumita ng pera. Noong Hunyo, dinalaw siya ni Wang na sinabing isang prosecutor ang kanyang kapatid at maaari siyang tulungan sa kanyang divorce. Nadiskubre ng asawa ng babae na magkasama ang babae, si Wang at ang dalawa nilang anak sa iisang bahay. At nalaman din niya na nilipat ng babae ang mga property na nasa kanyang pangalan sa pangalan ni Wang. Dinemanda sila ng lalaki para sa adultery na isang felony sa Taiwan. Ang hindi nila inaasahan ay ang akusasyon ng babae laban kay Wang na inakit daw siya sa isang motel kung saan ni-rape siya nito. Ayon sa babae, siya ay nakulong ng 226 na araw dahil nagbanta si Wang na papatayin niya ang asawa at anak ng babae. Ilang beses siyang ni-rape ni Wang na napagkamalang adultery ng asawa ng babae. Pinilit din daw ni Wang na patayin ng babae ang kanyang sarili pero hindi pumayag ang babae. Nang nagpunta ang babae sa ospital noong isang buwan para sa isang check-up dahil siya ay buntis, dumating ang kanyang ina at niligtas siya mula sa sitwasyon. Ngayon ay inaakusahan ni Wang ang babae ng sexual na pag-asulto sa kanya habang siya ay lasing. Si Wang ay nakasuhan ng sexual assault at offenses against personal liberty pero nakapagpiyansa siya sa halagang $1,600 US.